Hello guys, uh, for today's video, no, tuturuan ko po kayo kung paano ho padilimin yung uh, uh, mga crowd dito sa N B A two K twenty. You know, marami nagtatanong sa akin, no, kung paano daw padilimin yung uh, crowd sa laro ng N B A two K twenty. So ganito lang guys, no, napakadali, no, punta ho kayo doon sa game ng uh, N B A nyo. So pagka bago ho po nyo uh, mag-jump ball ganito, pindutin nyo po yung play. Ayan yung, na, yung binilugan ko ng pula. So pipindutin nyo yan. Pagkapindot nyo yan, isabay nyo yung J D menu na nasa gilid. Tapos iset nyo po yung, yung default papunta ng dark court at saka dark crowd. Ayan. So hintayin lang po natin. So pag nakikita nyo po na madilim na yung scoreboard doon sa arena, so kanya kailangan nyo lang po i-adjust. Ayan po, madilim na po yung scoreboard doon sa arena. So ipindutin lang natin yan. Ayan po. So ibalik ko natin yan sa default. Yan. Pagkatapos i-set nyo po sa dark court at saka dark crowd. Ayan po mga lodi, oh. Ayan po. So madilim na po yung, yung crowd. Yan. So ganun lang po kasimple. Hmm. Inuulit ko po, bago po mag, uh, jump ball, pindutin niyo po yung J D menu. Tapos iset niyo po sa dark, dark court at saka dark crowd. So pagkatapos nun, i-adjust nyo lang, balik nyo sa default. Pag nasa jump ball na, so ganun lang gagawin nyo, ibalik nyo sa dark court at saka dark crowd. Yun lang.